Lang ako isang umaga na naagaw na pala siya ng iba sa akin. Muli kong tinawagan ang number nito pero hindi niya na sinasagot. Halos ma-lowbat na ang cellphone ko sa kakatawag sa kanya pero nagsayang lang ako ng oras. Wala talagang Charlotte na sumagot at mukhang wala talaga itong balak na makipag-usap sa akin. Naiinis akong napabuntong hininga para man lang mabawasan ang galit na nararamdaman ko ngayon. "Nasaan ka na ba?" Galit kong sigaw at naihagis ko ang aking cellphone sa sobrang galit ko. Sobrang kinain na ng selos ang puso ko at sa sobrang lakas ng pagkahagis ko kaagad iyong naghiwa-hiwalay sa sahig. Galit akong napasabunot sa aking buhok at nagmamadaling naglakad patungo sa aking kotse. Hindi pwedeng wala akong gagawin. Hindi pwedeng maghintay lang ako dito sa loob ng bahay habang hindi ko alam kung saan nagpunta ang babaeng mahal ko. Kailangan kong gumawa ng paraan para mahanap siya sa lalong madaling panahon dahil baka mabaliw ako sa kakaisip kung saan siya nagpunta. Pagkasakay ko ng kotse, kaagad kong pinaharurot iyon palabas ng gate. Isang lugar lang ang napili kong puntahan. Iyon ay ang bahay kung saan nakatira si Lucas. Baka mamaya kung saan na niya dinala si Charlotte. Hindi ako papayag na basta na lang akong agawan ng kutong lupa na iyon. Kaya nga nagpursige akong pakasalan si Charlotte para hindi na ito makawala sa akin tapos biglang ieksena ang Lucas na ito. Hell, maghahalo ang balat sa tinalupan. Talagang makakapatay ako kapag mangyari iyon. Pagkatarating ko sa bahay ni Lucas, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sunod-sunod kong pinindot ang doorbell hanggang hindi iyon nagbubukas. Wala akong pakialam kung mabulabog man ang mga nakatira sa loob. Ang gusto ko lang ay mahanap si Charlotte. "Eh sir, may kailangan po ba kayo?" Kaagad na tanong sa akin nang nagbukas ng gate. Katulong ito ni Lucas at galit ko itong tinitigan. "Nandyan ba ang amo mo?" Galit kong tanong. Kaagad naman itong napatanga habang nakatitig sa akin. "Nandyan ba ang amo mo?" Muli kong tanong. Sa pagkakataon na ito, lalo ko pang nilakasan ang boses ko para maintindihan niya. "Po. Si Sir Lucas po. Na nasa kwarto niya po. Nagpapahinga, pautal-utal na sagot nito. Akmang magsasalita pa ako nang mapansin ko ang pagdating ng nakangiting si Lucas. Galit ko itong tinitigan habang hinihintay na makalapit ito sa akin. Ano ang maipag, hindi na nito natuloy pa ang kanyang sasabihin nang walang sabi-sabing sinapak ko ito. Plakda ito sa sahig habang umaagos ang dugo sa kanyang ilong. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak ko dito mukhang nayanig yata buo niyang pagkatao. Samantalang ang kasambahay naman nito ay impit na napahiyaw at kaagad na dinaluhan ang kanyang amo. "Sa susunod na lumapit ka pa ulit sa asawa ko, hindi lang iyan ang matitikman mo sa akin," galit kong wika sa kanya habang inaalalayan ito ng kanyang kasambahay na makabangon. "Peanut Smith! Hindi ka pa rin nagbabago. Mainitin pa rin ang ulo mo," wika pa nito ng tuluyan ng makatayo. Inisihan ko ito bago sinagot.
Yes, hindi ako nagbabago at never akong magbago. Mas magiging mabagsik ako kapag may gustong umagaw sa babaeng mahal ko, galit kong wika sa kanya na kaagad naman nagpahalakhak dito. Kaagad ko namang naikuyom ang aking kamao. So, naniwala pala ang inosente mong asawa sa akin kanina. Good news! Nakikipaghiwalay na ba siya sa'yo? Nakangiti nitong sagot sa akin. Ikaw ang kausap niya kanina. Ano ang sinabi mo sa kanya? Nagtitimpi sa galit na tanong ko dito. Muli itong napahalakhak kaya naman muli ko itong nilapitan at sinipa. Muli itong napahiga sa sahig dahil sa aking ginawa. Peanut Smith! Kahit ano pa ang gawin mo, unti-unti kong agawin sa iyo si Charlotte Villarama. Hindi ako papayag na palagi mo na lang akong malalamangan sa lahat ng bagay. Galit na wika nito habang iniinda ang sakit ng muling pagbagsak. Subukan mo lang, hindi ako nagbibiro sa sinabi ko sa iyo kanina, Lucas. Kayang-kaya kitang pabagsakin kapag tuluyan mong maubos ang pasensya ko, galit kong sagot sa kanya. Galit naman itong tumitig sa akin. Inisihan ko naman ito. Pwede kitang patanggalan ng mga projects kapag gustuhin ko. Hawak ko ang career mo sa showbiz at kapag gumawa ka ng mga bagay na hindi ko magustuhan, asahan mo na sa kangkungan ka pupulutin. Now tell me, ano ang sinabi mo kay Charlotte kanina? Bakit hindi siya umuwi? Tanong ko sa kanya habang mariin na inapakan ang kanyang isang kamay. Napahiyaw ito sa sakit. Hindi naman ako nagpatinag at galit kong tinitigan habang hinihintay ang kanyang sagot. Gusto pa nga sana itong daluhan ng kanyang kasambahay pero masama ko iyong tinitigan. Natatakot itong napaatras. Shit! Peanut! May balak ka bang patayin ang kuko ko? Galit na hiyaw nito dahil sa sakit. I am waiting kapag hindi ako makontento sa sagot mo ngayon. Aasahan mo na bukas na bukas din, wala ka nang babalikan pang trabaho, nakangisi kong sagot sa kanya habang nanlilisik ang aking mga mata. Fine fine, sasabihin ko na. Sinabi ko lang naman kanina na nabuntis mo si Maureen. Iyon lang at... Ah, hindi na natuloy pa ang sasabihin nito nang muli ko iton sapain sa kanyang tagiliran. Napaubo pa ito sa sakit pero ni kahit na kaunting awa, wala akong nararamdaman sa kanya. Bagay lang sa kanya ito. Gusto niyang sirain ang pagsasama naming dalawa ni Charlotte, pwes sisirain ko din ang buhay nito. Kaya pala nagalit ang asawa ko. Kaya pala hindi siya umuwi kanina. Well, now I know. Pero payong kaaway lang, Lucas, sa susunod na gawin mo pa ito ulit hindi ako mangingimi na paputulan ka ng dila para mabawas, bawasan iyang kadaldalan mo. Isa ka lang sisiw sa paningin ko, Lucas. Subukan mong lumapit ulit sa kanya dahil sisiguraduhin ko na susunod na pagkikita natin, paglalamayan ka na, pagbabanta ko dito at mabilis akong naglakad pabalik ng aking kotse. Tulero ang isipan pero wala akong choice kundi dumiretso ng mall at bumili ng cellphone. Pamalit sa cellphone na nabasag ko kanina. Iyon na lang kasi talaga ang paraan para ma-contact ko si Charlotte.
Kung bakit naman kasi biglang umiral ang pagiging bayolente ko, wala sana ako sa mall na ito para bumili ng bago. Pati tuloy cellphone ko na pagdiskitihan ko. Pwede naman pala si Lucas. Mabilis ang pagbili ng bagong cellphone lang ang ginawa ko pagkatapos mabilis akong naglakad pabalik ng aking kotse. Napakunot pa ang noo ko nang mapansin ko ang familiar na mukha na naglalakad pasalubong sa akin. Tinitigan ko ito at bahagya akong nabuhayan ng loob nang ngumiti ito sa akin. Kuya Peanut. Good evening. Ano po ang ginagawa mo dito, kaagad na bati nito. Pilit ko naman itong nginisian. Charles, sambit ko. Hindi ako sigurado kung si Charles or Christopher ba ito. Magkamukha kasi silang dalawa. Siguro dahil triplet sila. Si Charlotte lang ang naiba sa kanila dahil babae yon. Itong dalawa talaga hirap na hirap akong kilalanin kung sino si Charles or Christopher sa kanila. Christopher po kuya. Ako po si Christopher. Mas hamak na pogi ako kaysa sa kapatid ko, pabiro nitong sagot sa akin. As usual, mali ako. Si Christopher nga pala ito. Siguro mula ngayon, pag-aralan ko na kung ano ang pwede kong maging palatandaan sa kanila. Palagi na lang akong nagkakamali sa pagtawag sa pangalan nila. Mabuti na lang at hindi sila na-offend sa akin. Sa bagay, hindi din nila ako masisisi. Carbon copy kasi talaga ang dalawang ito eh. Teka lang, nag-isa po yata kayo. Hindi niyo po isinama ang pasaway kong kapatid, nakangiti pa nitong tanong sa akin. Ah, hindi eh. Katunayan na hinahanap ko siya. Nagtampo kasi sa akin, sagot ko naman. Kaagad naman itong natigilan. Naglayas si Charlotte, tanong nito. Kaagad naman akong umiling. Hindi naman siguro. Walang dalang gamit eh. Baka nagpapalamig lang, sagot ko naman. Pumalatak muna ito bago sumagot. Ang hirap ispelingin ng kapatid ko minsan, no? Pagpasensyahan mo na lang. Medyo may katigasan kasi ang ulo noon eh. Teka lang, ano ang ikinagalit niya? Nako, delikado, baka hindi na magpapakita sa'yo yon. Sa aming tatlo na halos sabay-sabay na iniluwal dito sa mundo, siya ang may pinakamatigas ang ulo, muling sagot ni Christopher. Bigla tuloy akong kinabahan. Pansin ko nga, sa kanilang tatlo, si Charlotte ang pinaka-mi at pinakamainitin ang ulo. Normal lang naman siguro iyon dahil babae siya. Isa pa, mas lalo siyang gumaganda sa paningin ko kapag nagagalit siya eh. Lalo siyang naging cute lalo na kapag namumula na ang kanyang mukha. Ang mabuti pa, sumama ka na lang muna sa akin kuya. Magkikita kaming magpipinsan sa bar. Birthday ngayon ng isa kong pinsan at balak namin mag-happy-happy sa bar. Hayaan niyo muna si Charlotte.
Uwi din po iyon kapag malamig na ang ulo, pagyaya naman nito sa akin na kaagad ko namang tinanggihan. Nako, huwag na. Hahanapin ko pa siya bago pa lalong uminit ang ulo noon, sagot ko naman. Hindi ako basta-bastang mapapakampante ngayon. Kailangan ko munang i-priority si Charlotte higit kanino paman. Okay, pero malabong uwi iyon ng bahay namin. Ang alam ko nagtatampo pa rin kina mama at papa yun eh. For sure nasa mansion iyon, wala namang ibang mapupuntahan iyon kundi doon lang. Suyuin mo na lang. Mahilig sa white roses ang white chocolates iyon, kaya pasalubungan mo bilang peace offerings. Samahan mo na din ng one bucket ng fried chicken na galing sa fast food chain na may mascot na bubuyog. For sure mawawala kaagad ang init ng ulo noon, mahabang litanya nito na siyang ikinatuwa ko naman. Nasabi na kasi nito ang mga impormasyon na dapat kong malaman tungkol sa asawa ko. Kung siswertehin ka nga naman. Tama si Christopher, tiyak nasa mansion ng mga Villarama si Charlotte. Ang pagkakaalam ko sa ugali nito, hindi naman talaga ito mahilig lumabas kasama ang mga barkada. Mas gugustuhin pa daw nito ang tumambay sa mansion para makipag-usap sa asawa ni Rafael. Mabuti na lang at nakasalubong ko itong si Christopher. Paano ba yan, kuya? Mauna na ako. Baka hinihintay na nila ako. Good luck sa pagsuyo la kapatid ko, paalam pa nito sa akin sabay tapik sa aking balikat. Kaagad naman akong nagpasalamat dito at mabilis na naglakad pabalik ng mall. Maghahanap ako ng white roses at white chocolate pati na din ng isa bucket fried chicken. Iyon pala ang paborito ng asawa ko na kung hindi pa nabanggit ng kapatid niya, hindi ko talaga malalaman. Mabilis kong nabili ang mga bagay na hinahanap ko. Ngingiti-ngiti pa akong naglakad pabalik ng aking kotse. Kahit papaano naibsan ang pag-aalala ko para kay Charlotte sa isiping nasa mansion lang ito at kailangan ko lang suyuin para bumalik sa bahay ko. Hindi talaga ako mapalagay hangat hindi ito umuwi sa bahay namin. Litz kasing Lucas iyon. Alam kong may gusto siya kay Charlotte kaya niya nagawang magtahi ng istorya. Paano ako makakabuntis ng babae gayong maingat ako? Isa pa, simula nang nagpakasal ako kay Charlotte iniiwasan ko ng makipagtalik kahit kanino. Ilang buwan na nga akong tigang at nagtitiis eh. Gusto kong maging loyal sa asawa ko kaya nagpapakatino ako ngayon tapos gagawan ako ng istorya ng Lucas na iyon na nakabuntis ako. Humanda talaga sa akin ang lalaking iyon. Kapag mabalitaan ko pa na aligid pa siya ulit kay Charlotte, pipilayan ko na talaga siya. Mabilis akong nakarating ng Mansion Villarama. Dahil itinuring na akong bahagi ng pamilya Villarama at kilala na ako ng mga guard, kaagad akong pinagbuksan ng gate at pinapasok sa loob. Hindi ko maiwasang mapangiti nang mapansin ko ang sasakyan ni Charlotte na maayos nakapark sa parking area ng mansion. Kung ganoon, positive. Nandito sa loob ang asawa ko kaya naman may dahilan na talaga para kumalma ako. Peanut.
Bro, malawak pa akong napangiti nang mapansin ko ang pagsalubong sa akin ng best friend kong si Rafael. Tatay na tatay na talaga itong tingnan dahil karga-karga nito ang isa sa kambal niyang anak na si Ralph Alexander. Hindi ko tuloy maiwasan na makaramdam ng inggit. Hey, kailan kaya ako magkakaanak? Halos magkasing edad lang kami ni Rafael at heto siya, malapit nang maging tatlo ang kanyang anak samantalang ako, ni pagsasama namin ni Charlotte, hindi ko pa maayos-ayos.
Sa kakahintay kay Grandma at Kaka, emote ko, hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako sa banayad na haplos sa aking noo at pagmulat ko ng aking mga mata kaagad kong nasilayan ang nakangiting mukha ni Grandmama. Kaagad akong napabangon at napayakap dito. Grandmama, pabulalas kong wika kasabay ng pag-iyak. Naguguluhan naman itong kumalas mula sa pagkakayakap sa akin. Teka lang, may problema ba ang maganda kong apo? Bakit ka umiiyak, nag-aalala pa nitong bigkas. Lalo naman akong napahagulhol ng iyak. Sa pagkakataon na ito, ramdam ng puso ko na may kakampi na ako. Grandmama, please help me po. Gusto ko na pong makipag-divorce sa kanya. Ayaw ko na po kay Pinot, sagot ko. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang pagkagulat sa mukha nito. Mataman pa ako nitong tinitigan bago sumagot. Anong sabi mo? Gusto mo nang makipaghiwalay sa asawa mo? Uy, sinasaktan ka ba niya? Inaapi ka ba niya? Seryosong tanong nito. Kaagad naman akong umiling. Hindi po, kaya lang hindi ko na kaya pa na nakikitang maraming umaali, aligid na babae sa kanya. Masyado po siyang gwapo para sa akin, Grandmama, at pakiramdam ko ang dami kong karibal sa kanya, naiiyak kong sagot na kaagad namang nagpangiti kay Grandma. Hindi ko tuloy malaman kung kakampi ko pa ito or hindi na dahil sa reaksyon ito ngayon. Ha? Iyon lang at gusto mo nang makipag-divorce sa kanya, sagot naman ito sa akin at ito na mismo ang nagpunas ng luha ko sa pisngi ko. Dahan-dahan naman akong tumango. Sweetie, hindi porket maraming babaeng aali-aligid sa kanya magseselos ka na kaagad. Normal lang iyon. Mapagwapo or pangit man ang isang tao,